Hello. Galing kami kay auntie at naghanap ng papaya.
Hello guys!
Hello. Good morning, good morning. Mahinay mo makay kuan. Danlong ng dahon.
Mami, ako ra video be.
Pauwi na.
Ako ra video, mami.
Pauwi na kami.
Ha?
Ah. <laughs> Dandahan, madulas oh.
Ha?
Aray, Diyos ko. <laughs> Sorry.
Mami is big is kahoy.
Is big, is big, is kahoy.
Kuya! My only una una there.
Una.
Wait!
Yan. Pauwi na kami. Galing kay auntie. Kaso wala si auntie. Naghanap kami ng papaya. Para pakain namin kay Papa. Ito. Ito lang guys. Tagay mong kuya kay mainit. Mainit kuya.
Sana diya.
Pando.
Okay.
Ito yung papaya nakuha namin guys. Papaya.
<laughs> Ito tulo. <laughs>
Aray. Uwi na. Pauwi na kami. Pauwi na. Lakad-lakad lang.
Go.
So wala na tayo ng pandong.
Kanahot. Kuya, sugod ka kuya, tumban ka na. Oh! Kanang ganina nakaoy dako kayo. Oh! Kanang balay. Oh! Kanang
Boses mo kuya.
Mudi kay man ko. Kanang Titanic. Kuya, kanang Titanic.
Mami, mo man ang nakaigo sa ulo ni Pia kay Kailay.
Ana.
Nagdugo yung ulo. Mami.